Usaping bawasan ng budget. Babawasan ng House ang budget ni V P Sara from two point zero billion to seven hundred million. Imagine, one point two ang ibabawas nila. Pero ang tanong, bakit kaya? Pero teka, pero ang ganda ng watch mo ah. Tingnan nga natin, Teacher Stella, ang inyong mga ari-arian ng mga gamit. Mukhang, mm-hmm. Stick to the plan. So, ayon dito sa ating pag-iimbestiga. Wow, may Chanel, may Goyard, may Dior, may Hermes. Wow, bongga. Tingnan nga natin kung magkano kaya ang mga presyo ng mga to. Eto, pre-owned pa lang to ah. thirty-six thousand dollars. That's about two point zero six million tumataginting pesos. Wow, isa pa lang yan. Eto naman, sa ibang event naman, iba na namang bag ang kanyang gamit. Ito po ay Hermes at ang kanyang amount ay one point one million pesos! Parang si Willie yun ah. Ay parang si Tamba. Sa ibang event naman, iba na naman ang kanyang bag. Aba, ang dami mong bag ah. Buti sana kung mumurahin lang. Ito po ay one point, halos two million, grabe. Oo. Sa ibang event na naman, mukhang mahilig to sa Hermes ha. Ito naman ay one point two three million pesos at bugas. Ay, wala palang bugas, si Tamba pala yun.
Ng five thousand pesos cash!
Pero this time, sa ibang event naman ay Chanel. Ito naman ay tumataginting na six hundred fifty-five thousand pesos at bugas. Ay,
five thousand pesos cash! At lima kilong bugas!
eto guys, wallet lang to ha. Wallet lang o wallet bag o anong tawag dyan. three hundred thousand pesos!
five thousand pesos cash!
Dito naman, two hundred eighty-five thousand pesos!
five thousand pesos cash!
Pero wag ka, relo, mas mahal pa doon sa kanyang bag. Rolex, two point seven million pesos! Wow, ayan oh. Mm-hmm. At syempre, merong ibang brand din. four hundred thirty-eight pesos! Ayan po, suot-suot ni Teacher Stella.
At syempre, iba talaga ang may backer, may manager eh. Syempre, ayon sa plan, kailangan stick to the plan. Pero, tignan nyo si V P Sara. Meron ding suot na relo. Aba, hindi pa tatalo yan. Pero teka, magkano nga ba yan? Wow! thirteen thousand lang? Ganyan talaga kasimple si V P Sara. Samantalang itong si Madam Chair, four point five million pesos. Patek. Wow! Saan ka nakakita ng ganyan? Pero tingnan natin, ang simple ng buhay nito noon. Ganyan lang siya noon, oh. Oh, pati tsinelas, tingnan nyo, mumurahin. Simpleng buhay. Tapos bag niya, ewan ko kung ukay-ukay yan o ano. And then, pero ngayon, ibang-iba na ang buhay ngayon kapag malaki ang bigayan. Pero, yung taong gusto nilang tanggalan ng budget, ganito lang kasimple. Ganyan lang siya kasimple, no? Inaakusa nila na kurap siya, pero ganyan lang siya kasimple. Sa tingin ko, wala pang milyon, wala pang hundred thousand ang mga gamit ni V P Sara. Pero kung akusahan, para namang napakakurap at hindi ginagamit sa tama ang pondo. Yung proposed budget na two point zero three billion, di ba nila nakikita yung mga achievements ni V P Sara? Ngayon, pinapalabas nila na si V P Sara ay isang kurap. Pero kung titignan, magara, bongga ang pamumuhay, ha, ang paggastador nitong mga congressman, kongreso na ito, ma-, tinatawag na honorables, pero sila pala talaga itong totoong mga kurap. Hindi mangyayari yan kung walang magbibigay sa'yo ng budget mo. Makikita natin yan, very close sila. Ano kayang pinag-uusapan? Ito ba yung stick to the plan na sinasabi ninyo? Kasi makikita ninyo, oh, Zaldy Co may hawak ng budget. Si Zaldy Co, Martin Romualdez, magkakosa sila. Ayan, sama-sama silang uubos ng budget ng Pilipinas. Ayan ho, makikita natin, magkasama palagi kasi pinagmimitingan kung magkano at papaano nila ibubulsa ang budget ng ating bansa. Isang patunay pa lamang dito, walang budget allotment para sa rehab ng L R T natin sa twenty twenty-five. Bakit? Abay syempre, inubos nila sa paayo-ayuda kuno. Panay pang uuto lang sa taong bayan. Kinakain nila ang budget, ang pera, ang tax ng taong bayan para sa kanilang sarili. Kawawang bagong Pilipinas.